So, good morning guys! Papakita ko lang sa inyo yung aming sapa. <laughs> Ang sapa na sinasabi ko lagi. Guys, huwag kayong ano guys ha, kasi talagang bago tayo magkakita-kita ay ayan na ako kung gaano ako kaitim. Ipakita ko na sa inyo kung gaano ako kaitiman dahil ang summer po namin ngayon, ngayong year 2024 ay talaga naman parang nagiging ano ba yan sa ano, napaka-hot, ano ba yung Hitzewelle, Hitzewelle ang tawag sa amin dito. Yung bang, <laughs> bahala kayo guys, nakalimutan ko na. Yung bang talagang mainit na mainit, parang masusunog ka na. Parang masusunog ang panit mo. So, ayan guys, dito ako ngayon. Nag-LS ako kanina. Maraming maraming salamat sa iyo, Ina, sa pagpasok at saka si Jam CJ. Ayun. Maraming salamat sa inyo at kay Michelle na bago-bago pa lang sa aking live stream kanina na sumali ay mega love shout out sa inyo at sa mga lahat ng nandoon ay talaga naman. At nandito na ako. Yung sinabi ko sa inyo kanina na magbike kami ni Hubi at maliligo dito sa sapa kasi nga wala kaming dagat. So hindi ko na makita guys kung ilang minutes na yan. Gusto ko lang short, very short lang talaga kasi nga ay maliligo ako at si Hubi nakailang round na siya at ako wala pa. At nag-video din ako doon sa medyo malayo-layo. Ay <laughs> mamadaliin ko lang to guys. So thank you, thank you. Maraming salamat guys. At nagiging 10K na ako ngayon. At kahapon yun, naging 10K ako. At nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa laging tumatangkilik sa akin. <laughs> Ayan na guys, ang real ko na maitim talaga ako ngayon. Maitim na itim na. At ayan, pag walang antipara, ay yun ang lola niya. Ay lola na talaga yan. So okay lang, basta't lola-lola ay talagang masaya tayo guys. Thank you for watching. Bye! So guys, tapos na kaming maligo <laughs> at pauwi na sa bahay at ayan na guys, negrang negra. So maraming salamat uli at Merle, hindi ko kayo nakakalimutan ha. At sa lahat, maraming salamat. Hindi ko kayo nakalimutan lahat. Yun nga lang, hindi ko kayo lahat mabanggit.